I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Samantala, pumasok ang isang babaeng nakasuot ng uniform ng isang katulong sa isang silid kung saan nakaupo ang isang lalaking naninigarilyo at may hawak na isang basong alak. "Ano, kamusta ang pinapatrabaho ko sa'yo?" Saad ng lalaki na nasa 40s pataas ang tanda nito. "Ito ang nakuha ko sa kondo niya," sagot ng babae at nilapag nito ang brown envelope sa ibabaw ng mesa. "Mukhang tama ang hinala ni Miss Kelly, sir. Sa nakikita ko ay ang anak na babae ng mga Sandoval ang posibleng pumatay sa anak niyong si Breeze at sa inaanak ninyong si Bonox. Ani ng babae. Habang isa-isa tinitingnan ng matandang lalaki ang mga larawan na kinuhanan ng espisya nito. Sa mga larawan ay makikita roon ang mukha ng tatlong babaeng may nakaguhit na ekes na kulay pula sa gitna ng mukha ng mga ito at si Kelly lamang ang wala pang guhit na ekes. Maging ang larawan ng tatlong binata na may nakatarak na kutsilyo sa gitna ng larawan. "Hindi ko na kinuha lahat ng mga nakita ko, sir. Baka makahalata yung Jessie. Pero lahat ay napicture ko para maipakita ko sa inyo." Ani ng babae. "Good job. Ngayon, lintik lang ang walang ganti. Wala akong pakialam kung malaking pamilya ang babanggain ko. Maipaghiganti ko lang sina Breeze at Poe, Bonox." Nang magising si Kelly ay nasa hospital na siya. May nakakita sa kanyang mga pulubi. Kaya naman ang mga ito ang humingi ng tulong para sa kanya. Nakatulala at hindi makapagsalita si Kelly dahil sa labis na trauma, dulot na ang pag-rape sa kanya ng apat na lalaki. Matapos siyang pagsawaan ay basta na lamang siya iniwan ng mga ito. "Doc, kamusta siya? Bakit hindi pa rin siya nagsasalita?" Saad ni Tide sa lalaking sumuri sa babae. "Kailangan mo na siyang obserbahan ng 12 hours. Matindi ang traumang sinapit niya kaya siya nakatulala at biglang iiyak. Sa nakita rin ng mga galos at pasa sa hita niya, maging sa private part niya ay lumalabas na ginahasa ang pasyente. Tsaka ito ang resulta ng medical niya." Saad ng kaharap. "Thanks, Doc." Tugon niya at umalis na ito sa harapan niya. Kaya naman binalingan niya ang babaeng nakaupo lamang habang nakatulala ito. Lumapit siya kay Kelly at naupo sa harapan nito. "I'm sorry, Kelly, kung hindi kita napagtanggol at wala akong nagawa." Mahinang saad ni Tide sa babae.
Flashback. Jessie, bakit parang ibang tao ka na? Bakit parang hindi ikaw ang Jessie na nakilala ko? Bakit ganun mo na lang saktan si Kelly? Ano bang atraso niya sa'yo? Sunod-sunod na tanong niya sa babae. Naroon pa rin ang tatlong mga kapatid nito at maging ang mga ito ay naghihintay ng sagot ni Jessie. Kasalukuyan silang nasa kwarto ng babae at hinintay nilang magising ito. Lumabas na muna kayo please, gusto ko mapag-isa. Malamig na sagot ni Jessie. Kaya naman napabuntong hininga na lamang si Tide at walang nagawa nang makitang tumalikod ang dalaga. Anong relasyon mo sa Kelly na yon? Bakit parang interesado kang malaman? Akala ba namin ang ate namin ang nililigawan mo? Ani ni Julius. Nililigawan ba o girlfriend na? Naghali ka na nga eh. Ani ni Jemen. Hindi pa man nakakasagot si Tide ay bigla siyang kwinelyuhan ni Jello at idiniin sa pader. Huwag ko lang malaman-laman na niloloko mo at sinasaktan mo ang nag-iisang prinsesa namin. Dahil hindi ako magdadalawang isip na patayin ka. Tandaan mo yan. Tiimbagang saad ni Jello, tsaka patulak nitong binitawan si Tide dahilan upang matumba siya sa sahig. End of flashback. Aminado si Tide na nagiging mahina siya sa tuwing nasa harapan na siya ng mga Sandoval, lalo na sa mga kapatid ni Jessie na halatang mainit ang dugo sa kanya, lalo na ang panganay sa Sandoval Brothers. Kelly, magpagaling ka. Tinawagan ko na rin ang parents mo kaya babalik na sila dito sa Manila. I hope na masasagot mo lahat ng mga tanong ko sa'yo. Kaya sana magpagaling ka na. Ani ni Tide at hinawakan niya ang kamay ng babae. Ano bang naging kasalanan mo kay Jessie? Ba't gano'n na lamang siya kagalit sa'yo? Tanong niya sa babaeng kaharap. Subalit, parang nakikipag-usap siya sa hangin dahil hindi naman sumasagot si Kelly at tulala pa rin ito. Flashback. Kanina lamang ay papasok na sana siya sa trabaho at habang nagmamaniho ng sasakyan ay binuksan niya ang FM radio ng kotse niya. Mahilig siya makinig ng balita sa umaga. Babae natagpuan sa ilalim ng tulay, nakahubad ito at pinaghihinalaang ginahasa. Wala pang nakakakilala sa babae at dinala ito sa malapit na hospital sa napamura na lamang si Tide nang maputol ang pinapakinggan niyang balita. Nang lumabas sa screen ng high-tech pad ng car niya ang pangalan ni Cham. Tumatawag ito. Kaya naman napabuntong hininga na lamang siya bago sinagot iyon. O bakit? Iritadong saad niya. Damn, huwag kang sumigaw. Gago, napanood mo na ba yung balita? Ngayon lang. Shit, sino mga gagong gumawa nun sa kanya? Ani nang nasa linya. Kaya naman napakunot noo siya.
What are you talking about? Si Kelly? Nasa balita? Mukhang ginahasa pare. Nakahubad eh. What? Saan hospital siya dinala? Ani ni Tide at mabilis niyang napreno ang sasakyan. Sa Nicholas Hospital. Champ, pupunta ka ba? Sabay na lang kami maya-maya after lunch kami ni Nabonox. Okay. Kayo ang bahala. Sige, papunta na ako doon. Sagot niya sa kaibigan. End of flashback. Samantala sa kabilang dako naman ay napanood ni na Diego at Jessa ang halikan ni na Jessie at Tide sa labas ng mansyon nila. Kaya naman malakas na ibinagsak ni Diego ang cellphone nito sa ibabaw ng lamesa matapos nitong mapanood ang monitoring CCTV ng mansyon. Tuwing gabi bago magpahinga si Diego, ay tinitingnan muna niya ang CCTV upang makita kung anong oras umuwi ang mga anak niya at upang makita rin kung may mga kasama ba ito. Lalo na't alam niyang gawain ni Jerome na magdala ng babae sa mansyon sa tuwing wala silang mag-asawa roon. Gagong yun, dati atang salisigang ang kumag na yun. Sumasalisi sa anak natin dahil wala tayo roon. Ani ni Diego at napapatiimbagang na lamang. Hindi na bata si Jessie. Kung mahal naman niya ang lalaking yan, bakit hindi natin suportahan? Ang mahalaga ay ang kasiyahan ng anak natin. Kung ang lalaki na yan ang makakapagpasaya sa anak natin, walang dahilan para humadlang ako sa kanila. Saad ni Jessa sa asawa. Tsaka para namang hindi ka dumaan sa mga ganyan, eh mas malala ka pa nga dyan eh, bago naging tayo. Pagpapatuloy ni Jessa at tumayo na tsaka nagtungo sa kama nilang mag-asawa. Kahit na, hindi pwede sa akin ang yan. Ano, hahalikan niya ang anak natin kung kailan niya gusto? No, no, no. Hindi pwede sa akin yan. Lahat may kapalit, kaya lagot sa akin ang lalaki na yan kapag humindi siya. Ani ni Diego. Ang kaninang simangot nito sa mukha ay napalitan ng tuwa, lalo na nang makita nitong hinubad ni Jessa ang suot nitong roba. Kaya naman tanging manipis na nighties lamang ang suot nito at walang suot na pangloob. Kaya mula sa lampshade na natatakpan nito ay kitang-kita ni Diego ang sexing katawan ng asawa. Kahit napakarami na nilang anak at nakaedad na sila ay wala pa rin kakupas-kupas ang asawa niya. Mukha pa rin itong teenager sa paningin niya, lalo na sa height nito na pang 14 anyos. Duwende is still my wife. Masusundan pa kaya si Jemen? Abat na nang pinagsasabi mo kapre, menopause na ako kaya hindi na ako magkakaanak at sinasabi ko sa'yo, huwag mong isiping maghahanap ka ng babaeng bubuntisin mo para sundan si Jemen. Nako, papatayin ko kayong dalawa at tatanggalan kita ng torta. Ani ni Jessa at sinabunutan ang asawa. Aray naman, Anong pinagsasabi mo dyan? Matagal na akong nagbagong buhay, asawa ko. Oo, dati babaero ako. Pero noon yun. At alam mo rin yun, di ba? Aray, tigilan mo na ang buhok ko. Mabuti sana yung mga mapuputing buhok lang ang nabubunot. Napapangiwing saad ni Diego habang himas-himas ang ulo nito. Dapat lang. Nako, sinasabi ko sa'yo, Diego. Ani ni Jessa at pinakita nito ang kamao sa asawa. Oo na, oo na. At hindi torta pangalan ng edits ko, wife. Hays pa isa lang naman eh. Sige na, pampag-good night lang asawa ko. Paglalambing ni Diego sa asawa at niyakap ito. Sige na nga, baka mag-ana-ana ka pa sa iba eh. Saad ni Jessa at nagkunwaring napipilitan. What? Anong mag-ana-ana? Kunot noong saad ni Diego, na ikinatawa naman ng asawa. Ha, uso yan sa Facebook. Nabasa ko lang. O sige na, diligan mo na ang natutuyo kong rosas. Ani ni Jessa na ikinatawa naman ng asawa. Kung ano-ano nalalaman mo. Naiiling na sabi ni Diego at nagtakip na sila ng kumot. Samantala sa kabilang dako naman ay magkaharap ang dalawang lalaki na parehong galit na galit at gustong-gusto nang maghigante. Sapat na ito para mapatunayan na isang Sandoval ang pumatay sa anak natin. Ani ng ama ni Breeze. Buhay ang kinuha nila, kaya buhay rin ang kapalit. Hindi ko hayaan na walang mananagot sa pagkamatay ng anak ko. Kumpare, ani naman ang ama ni Bonox. Alam na ba ito ng panganay mong si Barbonox? Hindi pa, at wala akong planong sabihin sa kanya o kahit na kanino. Malaking pader ang babanggain natin, kumpare. Nawala na ako ng isang anak. Hindi ko nahayaan pati ang isang natitirang anak ko ay madamay pa o mawala sa akin. Napabuntong hininga muna si Tide bago siya lumabas sa kanyang kotse. Hindi niya alam kung bakit pinapapunta siya ng ama ni Jessie sa mansyon. Kaya naman heto siya ngayon. Kinakabahan siya dahil muli na naman niyang makakaharap ang mga magulang ni Jessie. Maupo ka, saad ni Mrs. Jessa sa binata. Kaya naman sinunod iyon ni Tide. Halos mabingi si Tide sa lakas ng kabog ng dibdib niya habang kaharap niya ang mga ito. Pakiramdam ni Tide ay bawat salitang lalabas sa bibig niya ay may kapalit. Kaya naman napapikit muna siya bago nilakasan ang loob. So Tide, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Isang tanong, isang sagot. Mahal mo ba talaga ang anak kong si Jessie or hindi? Seryosong saad ni Diego sa binata. Tumango naman ang binata tsaka buong pusong sinagot ang tanong, "Yes, mahal ko po si Jessie." Sagot ni Tide dahil yun naman talaga ang totoo. Mahal na mahal na niya si Jessie at kailangan niya ang babae sa buhay niya dahil kung wala ito ay tuluyan ng mamatay ang kalahating katawan niya.
Umayos ka kung ano-ano naiisip mo. Saway ni Tide sa sarili. Kung ganon, pakasalan mo ang anak ko. Hinalikan mo siya at naghalikan na kayo, di ba? So ngayon, pakasalan mo ang anak ko, Tide Rosales. Ani ni Diego na nagpagulat sa kanila. Hindi inaasahan ni Tide na iyon ang sasabihin sa kanya ni Mr. Diego Sandoval. What? Naghalikan lang? Kasal na agad? Di niyo man lang ba tatanungin si ate kung papayag ba siya? Saad ni Jero. Oo nga, Dad, at hindi pa natin gaano kakilala ang lalaking to. Saad naman ni Jello. Pinangungunahan niyo na naman ata si Jessie, Dad. Ani ni Diana. Yes po, mahal ko si Jessie at papakasalan ko siya at kung yan ang gusto niyo para mapatunayan ko sa inyong seryoso po ako sa anak niyo. Lakas loob na sabi ni Tide sa mga ito. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.